Oo.
Hoy, kidnap to.
Ano yan? Kidnap! Kidnap! Mukha ba akong kid para kidnapin ninyo, ha?
O edi Lola Nap, Lola Nap to.
Ano sabi mo, Lola Nap? Aba, nanggigi...
Halika dito.
Aray! Aray ko! O sige, subukan niyo lumapit. Huwag kayo makukulit. Ah, pasaway talaga kayo. Gusto niyo talaga mapalo, ha? Mm. Sige, eto ka. Mm.
Aray!
Ah, isa ka pa. Kala mo talaga makakatakas ka sa akin. Mm. Ah! Makukulit kasi talaga kayo, eh. Mm, nagigigil ako talaga sa inyo, eh. Sino ba talaga kayo, ha? Sagot!
Kidnapper po.
Aba! Sumasagot-sagot na kayo, ha? Mga bastos talaga kayo, ha? Mm, sige, magsalita ka ba?
Sabi niyo po eh.
Mm, ano, malayo pa ba tayo?
Malapit lang po.
Malapit lang pupunta natin. Ay, bakit nagkotse pa? Pwede naman tayo sumakay sa jeep. Pwede naman tayo maglakad. Naku, mga kabataan talaga nga naman, eh, napakatamad. Alam niyo ng kabataan namin, inaakyat pa namin yung bundok, nilalangoy pa namin yung dagat para lang makapunta kami sa paroroonan namin. Mm, ano, dito na ba tayo?
Opo.
Mm, hala, sige, maglinis. O, may dala akong walis tambo. Magwalis ng sahig. Nako, may gagawin ka. Mag-floor wax ka ng sahig. Diyos ko, napakalikabok. Walang tatamad-tamad dito, ha. Saga, kilos!
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito. Ano problema nito? Okay na! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ah, hindi. Okay. Ah, sige po.